Di pa naman tiyak kung tuluyang mababasura ang kontrobersyal na version ng sin tax bill na isinumite ni Senator Ralph Recto. Pero ayon sa acting chairman ng Senate Ways and Committee na si Senador Franklin Drilon, na pag-aaralan muna nila ito. Sa panayam ng unang hirit, sinabi rin ni Drilon na posibleng umpisahan na ang debate sa panukala kapag nag-resume na ang sesyon ng Senado sa susunod na buwan. At dahil daw buong Senate Ways and Com- Means Committee naman ang nag-aproba sa Senate version ng sin tax bill, hindi na raw kailangan magpatawag uli ng uh, public hearing kung bubuo man ng panibagong bersyon ng sin tax bill.
Senador, winithdraw po yung committee report ni Senator Recto. So ano po, magpapatawag uli ng public hearing at uh, babalakas sa panibagong committee report?
Ah, so, at hindi na po tayo tatawag ng public hearing, ano?
Okay.
Dahil sa mayroon ng sapat na record ang komite. At ito po'y committee report, hindi po lamang report ni Senator Recto.
Mm-mm. Opo.
Ilan po ang majority ng members ng Ways and Means Committee ay sumang-ayon sa report. Although uh, may mga variation, by and large, inaproba po itong report na ito.
Opo.